Hello mga idol, nandito tayo sa ano, Santa Box. Nakarating tayo rito sa Santa Box. Yan. Order muna kami ng pagkain mga idol. Anong lugar to, Lord?
Kabulacan, sir.
Kabulacan, sakop ng
Santa Catalina.
Santa Catalina. Oo. May luto ka na dyan? Tatlong order.
Ano po to, sir? Order po to, sir?
Oh, magluto pa kayo uli.
Oo. Apo. Luto pa.
Sige.
Tuwa daw, wala po ka na Inasal niya, sir.
Luto kami ng ano. Yung 129. May kasamang rice na.
Oh, 139 na po yun, sir. Nag-increase me.
139?
Oo. Niya, wala pa na ilisi ang tarpaulin naman, sir ba?
Tatlo. Tatlo sa amin ha, tatlo. No. Okay.
Tulo ka pa ako na, no?
Tayo doon sa Santa Box. Sir, magandang araw.
Hi, sir.
Magkano entrance?
Ato entrance, sir, kay 100, sir, ang adult. Kanya included na ang spider web ug atong regular nga palo ride. Except sa atong mga ato ang additional nga mga ride, sir, sama sa ato ang super extreme, extreme ug ato ang giant swing ug elevator love nest. Mura na yung mga additional nato, sir.
Mura na. Pero ang entrance, 100.
Entrance 100, sir, sa adult, nya included na ang spider web.
Included na.
Oo.
Oh. Sige. Kakain muna kami.
Pwede, sir.
Galing kami Sibulan. Mag-vlog ako dyan sa ano. <laughs> Oh, okay.
Vlog Spider-Man.
Sige.
Okay, 3, 2, 1.
Ayan, dito tayo sa ano, Santa Box mga idol. Ayan.
Next. Ayo. Meron pa raw, kuya.
Saan?
Kayo dyan. Tayong dalawa muna. Kunan mo kami. Halika, dali. Let's go to Spider-Man.
Ayan. <laughs> Hello baby. I'm vlogger. <laughs> Vlogger to vlogger. Ayan. Ayan, dito tayo idol sa ano, sa Santa Box Gateway, Spider-Man. Ayan, idol. Hello. Ayan, pasok kami idol, pasok kami dito sa ano, 100 ang entrance mga idol, adult.
Good afternoon. Included na yung ano, Palwa ride, regular, at saka yung
Oh.
Paano na siya?
Oh.
included na, ma'am.
Ma'am, pang bata, ma'am. Dito lang sa Pikas, ma'am. Naay gamay nga wig.
Uy, imong lamok.
Pa, diri pa pa isa ko pa be. Di na mo dito.
Ayan, idol, dito kami oh. Ayan. Ah. Dito kami sa ano, idol. Sa lawa.
Sapot.
Ayan, may sapot si Spider-Man dito.
<laughs>
Kuya, kuya,
Lingkod pa.
di ba po to?
Uy, mas malusot akong tiil.
Lingkod ba lingkod? Diri ra ka pa dapit.
Ayan na.
Kaligid ra.
Sige na. Video mo na. Video. Spider-Man!
Hala. Yo.
Tamang
Ado tas pambata.
Okay lang pala, oh.
Ito po, masilip.
Pwede ka.
Ay, gaduyan-duyan.
Interview ko. Dali na mo, ma'am.
Asa.
Okay lang.
Hindi ako picture video ako.
Eh, ma'am.
Dili na. Ikaw video ako na. Video ako na.
Okay lang, oh.
Ay, gitulod.
Ano?
Isa kay wala gisingot ko, nakuyawan ko.
Eh.
Uy, tarong sama.
What if mahulog ko?
Nilusot ako di.
Atras yung ligid rasam, ligid rasam, abot dito.
Kamang-kamang ra. Kamang-kamang lang.
Malusot. Ligid ra abot dito.
Paatras, paatras.
Talikod, talikod. Pag-ubo.
Ah.
<laughs> Tamo Ang bata.
Ah, tuwa po'y pangbata dahil dito.
Dito rata, init kay dire.
Oo.
Ayan, oh.
Ay, dito na lang ko magkuano niya. <laughs> Di ko di.
Ganda rito, idol.
Ako na lang. Ulahi ra ka. Dili sakit. Ay, sakit. Mahulog ka.
Dua-dua lang.
Lusot na yung Hoy, duha niya na daw sam.
Ay, dua-dua lang daw, dua-dua.
Ano ra ko?
Ah, okay ba? Kuha niya.
Oo.
Ah, picture, picture, Joy. Pinduta sa napula.
Bata. Bawal.
Video na.
Oo.
Di aras lalong. Bawal bata pa.
Hello, baby.
Inita?
Okay.
Habit.
Oh, kamu na kuan.
Diri Lin kay kuan ra bagog ka ani Lin.
Ah.
Ina nga kuan ni siya. Valencia Central with high honor.
Ayan, high honors ya.
Oh.
Ayun, talino pala ni ma'am, oh. Nandito sila sa ano, sa saan lugar ni Dol?
Santa Catalina.
Santa Catalina.
Santa Box.
Ah, dito sa Web. Yan, muna akong YouTube o Facebook, ma'am. Ah. Ayan.
Taga saan kayo, ma'am?
Taga Valencia mi.
Ah, Valencia, dumadayo sila rito. Ako, Sibulan din ako, ma'am. Sibulan, yan. Okay, thank you, ma'am. Dito tayo, idol, paakyat. Nakakahingal din. Taas eh. Ayun, oh. Hanggang doon.
Sakit na ako.
Ayan. Dito na kami sa tuktok. Taas. Ayan, idol. Ayan, sliding, idol, idol, palwa. Ayan. Dito tayo sa ano.
Mamatay lagi ko ani pa. <laughs> Di ko pa.
Sa regular, ma'am, katong free dito, ma'am. Pwede rin lang dito, ma'am.
Ayoko.
Ayan.
Dito, ma'am.
Murag mamatay ko. Unsa kay ni diri?
One, ma'am, super extreme ni siya, ma'am. Itong na extra, extra 100 pesos per. Ang free, ma'am, katong
Ay, ito, additional 100 to, idol.
Ah,
Ah,
Additional pa dito?
Ah, ma'am.
Ah, dili siya.
Adi, dire, okay, kasama na to. Sa entrance.
Charge po, sir. Ang apil sa entrance katong dito, itong regular.
Ah, regular.
Dito na dai ka pa, dili di ni apil.
Oo.
Amo to eh, kato regular may apil sa
Bawal na sa vlog.
Naitawag.
Tingog. Sigag mo to, tingog. Tawa to, mo slide ani. Tawa. Tawa, tawa. Ya, lingkod na. Tawa.
Nito
Wow! Ah, na po stopper.
Ah, dili siya kahadlok.
Pa-video daw sila guys kay para masulod daw si ni Spiderman.
Nga sila. <laughs> Iyagaw eh. Spider-Man mo guys. Hala pa.
Kuyawan. Kuyawan. Ikong mo diretso.
Ala na may kayo siya.
Oo.
Gani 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 ko diri nga kamo angat.
Okay. Alright.
Gani. Ay, kalami. Thank you, sir.
Oh, thank you, ma. Hello idol, nandito na kami. Pauwi na kami, idol. Ayan. Galing na kami sa Santa Catalina. Unsa tong kuana? Si sliding?
Santa Box.
Santa Box. Ayan, galing na kami doon, idol. Nagpasisit si Spider-Man sa Palwa. Palwa ng nyug. Ayan. Pauwi na kami, idol. Dito kami sa daan. Parang bituka ng manok. Ayan oh. Okay, idol. Ay, nagtaas kayo dili. Di ra po. Taas kayo. Sa anong lugar to, ma'am? Pamplona? Ayan, Pamplona na dito nagtinda. Magkano avocado?
80 kilo.
80? Joy! Salamat. 80.
Lami na siya kuno, sir.
Kane?
Kapot pa na
80 ang kilo daw mga idol. Dito, ang daming tinda rito. Saging. Ayan. Ah, picture tabi, dali picture be. Idol, dumating na kami, idol. Ayan na. Dumating na kami sa aming bahay. Ayan, sobrang lubak, idol, oh. Ayan.
Yan. Ang layo ng biyahe namin. Dito lang muna to. Ayan. Okay. Bye-bye, idol. Bye-bye. Thank you, idol, sa inyong support kay Spider-Man. Thank you, idol. Yan. Okay. Okay, thank you.